Bale yan po, lingid po sa kaalaman ng iba na po, nasadyang ang mga Tayabasin ho ay napaka masiyahin. Opo, yan, mahilig sa mga ganitong okasyon po ba? Yan. Kung hindi man po lahat, marami po. Yan, malapit na po ang pista sa amin, oh. Tayo ho ay napadaan din eh, oh. Ay tayo po ay hindi talaga mag, uh, aano na rin, na rin, anong tawag dito, perya. Ay napadaan po tayo. Ang dami naman palang tao na, oh. Yun, oh. Madami na po nagpapasyal pero malayo pa po ang pista, parang mahigit pa isang buwan. Ganyan po kasi yan ng mga Tayabasin, no. Otoy! Kaway, Otoy! <laughs> Otoy, kaway, dali! <laughs> Otoy, taga saan kayo, Otoy? Ha? Ah, matiyo na ba? Napadaan na eh. Otoy, kaway, hala. <laughs> Si Otoy pala, ano?
Dave! Ano? Bogart!
Ya, sadya pong masiyahin ng mga Tayabasin, Otoy, kamay. Yun. Ba't may babatiin? <laughs> Ha? Dini, are, oh.
Shoutout nga pala sa Team Alega. Shoutout po nga pala sa Team Alega.
Shout out, Otoy, hala. <laughs>
Mauban.
Sige, Otoy.
Sasakay sa bike.
Otoy, kanina pa ba kayo, Otoy? Ngayon lang, abay, dali na.
Sasakay sa biking.
Ha?
Sasakay sa biking, tara.
Ah, ah, ayoko, ma ako malula pa ako, ay.
Hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Ano, Otoy? Baka malula. Aba. Ma oh, malulula ka na, bibigda ka pa.
Ano lang.
Ah, si Otoy nakakakursinada, nakakaamoy na ng inipit eh, no, Otoy?
Oo.
Ha? Si Michael. <laughs> Nakakaibig na ng inipit na tinapay. Sa Otoy, ah. Ha? Ah, malula pa ako, ay. Pagkadami na palang tao, ano? Pagkatagal pa ng pista. Isang buwan pa. Excited po ang mga Tayabasin na, eh. <laughs> Shout out po sa lahat, ano. Talaga po namang masaya, ay. Tao, Toy. Kami po may pinuntahan ni Kuya Aldwin. Aldwin, ako pagitna ka muna madali.
Ha?
Pagitna lang ako madali.
Tayo.
May mga ano po dito, are, yung mga pagkain muna, oh. Bibili mamaya tayo ng pasalubong. Yun, oh. Ay, pistang-pista na.
Otoy, makikiraan ng kaunti yan. Kaway, kuya, kaway. Yo. Bali, sina misis po, hindi pa natin kasama at saka yung mga anak ko, napadala po kami ay.
Nakikita na naman, kailangan natin tayo sa street sa loob ng one thousand five hundred pesos.
Dami mang kakanin na. Alin bang ating uunahin? Kakapal naman pala.
Lumabas na sa mga dyan po sa bandang loob, pwede kayong pumasok dyan sa batang player area ng unang bola.
Toy, taga saan ba kayo, Toy?
First ball, unang bola.
Lalo, lalo.
Isa seventy-three.
Si Otoy. Nakarami na Otoy, gala na. Ang kapal pala ng tao, ano?
Number seventy-three ng bayan sa Harinan.
Tagal pa ng pista, ang kapal agad ng tao, ano? Tagal lalo pala si Otoy. Mga nakakakilala po sa atin, eh.
Ball naman sa N.
Kapal, durong kapal.
thirty-five. Ball sa N, number thirty-five. Letter N, three five.
Oh, durong kapal, oh.
Letter R naman, seventy-five. Number seventy-five, letter N, ball seventy-five.
Ito na, Toy. Pistang-pista na.
Letter sa N, thirty-six.
Pagkakapal naman pala tayo sa gitna.
Number thirty-six, letter N, bola. Letter I, bola ng kasunod. Ball naman sa
Pagkadami pong tao, durong kapal na agad, oh.
sixty-seven. six seven. Bola naman sa hari ng B sa B, Duse.
Vlog.
Duse. Duse. Number twelve, letter B. First three balls lang po yan. Ang dami na pong bola.
Pistang-pista na yan, oh. Oh, pistang-pista na.
Anim na bola na. Letter M na naman, thirty-eight. Number thirty-eight, letter M yung bola. Isa N thirty-eight. Laban ng straight diagonal, three, four, and five. Letter P naman, number three. Sa B, tres, number three. Letter sa N na naman, number thirty-one. Bola sa N, three one, thirty-one, letter N.
Yung pong mahilig sa bingo, oh. Papagkakapal.
Pagkatapos, yung labanan babaguhin, lucky seven yung laro. Doon sa mga ka-perfect, pwede kayong tumama ng isang libo hanggang limandaan. Pagkatapos, twenty pesos yung puhunan, unahan lang kung makapito. Letter T naman, number sixty. Ah, tingnan na, number sixty is number tumama, blank eraser. Ha? forty. Last one eraser. Wala.
thirty-eight, sixty, at sixty-seven. Pangalawa, Black ninety-eight. Nasa nasa wala? Wala, ano yan? thirty-one, sixty at sixty-seven. Sa'yo, Black thirty-eight. Nasa wala.
Kuya, magkano?
Wala, thirty-one, sixty at sixty-one.
Tandaan. Pagsunod na.
Tumpak. Ano sixty-one? Wala pa sixty-one. Ah, sixty-seven. Tumpak. Nasa yung labanan lang seven, unahin at mga sa mga ka-perfect, pero kaya tumama lang isang libo.
Sa mga kakanin po.
Hanggang limandaan, lucky seven na labanan, Hi, vlog!
Kuya, kaway.
Ay, ang pangdalawa, sinabi ko wala na kay hindi na kayo.
Ay, dito na sa kabila.
Yan sa mga ka-perfect, isang libo yan.
Talagang tayo hindi na nakabihis na rin. Diretso na. Saka na.
Ano na lang seven.
Toy.
Okay lang po mga kapatid, mga kaibigan, wala lang kitang guhit, pagkatapos sa isang karton, pero ibang sila ng dito, ha? Kung kanina naman ang mga straight five sa loob na walang wala dito. Ang na-perfect nyo, isang libo.
Oo, oh, kaway.
Yung libo ang tama.
KA BESTFRIEND T V.
Ayan sila mga ito, pakibihis na sila mga
Toy, kaway. Taga saan na kayo, toy? Taga saan?
Kuya, anong pangalan?
KA BESTFRIEND T V.
Ka BESTFRIEND T V po. Ayan sa unahan. Pakituro ko na lang sila. Ayan, kilala ko lang sila, kilala ko lang sila. May-ari yan ng ano. May-ari yan ng ano. Yung ko lang kanina, yung mga kanina. Yung ko doon sa unahan, mga kapatid, dito sa unahan. Yung malalakas at masipag. Masipag na kayo at kumain, ha?
Toy, kaway. Oh, buhay ari ha.
Nagba-vlog!
Oo. Panalo na, narami ng panalo na.
Okay na dyan, mga pogi. Walang bola, sabihin muna maya Four. Number four, Unang Bayan sa B four. Ito na sa G five number fifty-five. zero five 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 Corners fifty-five. Ito na sa N A. Letter M, thirty-six, number thirty-three. Ito na Lucky seven, letter M,
Sabi ko kasi po, babalik na lang po tayo masyado.
sixty-three.
Baka po ma-report po kayo.
Number sixty-three, the
Papasalubong po tayo kay Missus Eh. Dito nga po. Take out po. At saka ito oh. Ano po ba, hotdog? Magkano na po kaya lahat? Ha? eighty. Papasalubong po.
Spicy po ba or sweet? Spicy po or sweet po?
Ha?
Matamis po, maanghang.
Magkaiwalay po.
Sa inyo po.
Ay, dalawa na. Tapos ito.
sixty-three yung pangalawa. Yung pangalawa, Black ninety-three. At sali ba sa wala? Walang mga tres. Tres sa kaliwa, seventeen,
Ito lang.
five, three, five, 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 seven, six, three,
Open.
Thank you po.
Po.
Meron pa dun, oh, popcorn. Yan po ay mas dadami pa pagka malapit na yung kaarawan ng pista.
Lagyan na lang tayo dito.
Mapupuno po itong kalye, oh. Ari, popcorn, oh. Ang dami naman. Kuya, magkano po sa popcorn?
May sampo, may quinse.
Ah, dalawang ten. Ang aga ata ano ngayon, ano po, ng, ano ng pista, ano? Ang tagal pa eh. Lagyan mo ka ano may cheese, kuya. Iba ba ang pre akin, si ba yun?
quinse.
Gusto yung masarap, ano pala may kinse. Eh, sige, ano na lang. Salamat ho. Taga saan ho kayo? Lucena. Maaga, ano, ang dami agad tao ay. Isang buwan pa ay. Salamat ho. Ito po ay napupuno, itong kalye na to. Isang buwan pa bago magpista. Ano ko, Alden, nakabili ka na? Bumili ako, pasalubong. Ta.